Uh, good morning mga kabangka, welcome back naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. So ngayon kabangka, yung gawin natin ngayon kabangka, uh, nag-ano naman ako ng baka, maglilipat naman ako tapos uh, lalagyan ko siya ng tubig. Yun. So dito na rin ako sa bundok mga kabangka. Yan. Yeah. So actually mga kabangka, ito na yung alaga ko mga kabangka. Yan, dito tayo sa bundok. Yan siya. Yun o.
So yun na mga kabangka, ah, mamayang hapon ko pa yan eh, kukunin. So ah, kukumpayan ko pa yan. Tapos mamayang hapon, saka ko na siya ililipat. So yung mga kabangka, ah, bago ako umuwi, mag-ano muna ako. Mag panguha muna ako ng kahoy para may maiuwi ako. Pero bago yun, ah, lalagyan muna, lalagyan ko muna siya ng ano, ah, tubig kasi yun kailangan talaga ng mga alaga natin na painumin ng tubig, hindi yun pakainin na natin ng pakainin.
So bago yun nga mga kabangka, bago tayo umuwi, uh, kuha muna tayo ng ano, uh, kuha muna ako ng mga panggatong sa bahay kasi yun nga, uh, kahoy yung ginagamit namin na pang ano, pang ang ginagamit namin na pang saing or mga pang apoy sa bahay. So yung kahoy yung ginagamit namin. Ayun. Ah, uh, ikutin ko muna to yung ano, kabundukan mga kabangka. Yan. Siya mga kabangka oh. Suman. Mas maganda kasi dito kabangka sa bundok kasi ah, yung pagkain ng baka, yung mga kahoy talaga, hindi yung damo-damo. No? May naglinis yata mga kabangka. <clears throat> Maka tamnan to ng mga saging mga kabangka ng may-ari or nagbabantay dito. Parang nangangamoy yung uling mga kabangka ah. Yung mga kabangka, may nag-uling. Ah. Uling mga kabangka oh. Pero konti lang naman. Yan oh, may mga tanim na saging. Baka, ayun na nga, may mga tanim na. Kaya nilinisan nila. Eh, pinalitan ng mga saging. Yung mga pakinabangan.
Doy! Doy! Walang tao mga kabangka. Nakatulog. Yun oh, pinalitan niya mga kabangka ang mga saging na yung mga tanim. Doy! Wiw! Walang tao mga kabangka. Yan sa taas, walang tao. Balik na lang tayo mga kabangka. Mga kabangka, bagong tanim oh. Hmm. Nabutas mga kabangka oh. Yan oh. Butas oh. Yan. Sigurado abo sa baba niya mga kabangka. Yan, abo na mga kabangka. So tutulungan natin kabangka, lalagyan natin ng ano yan, ng putik. Yan. Pagkagising mo sa umaga. Yung mga kabangka oh. Uling na. Uling na siya mga kabangka oh.
So yun kabangka, ito hindi ko to uling mga kabangka, may trabaho po ako. So habang nag-aano ako doon ng ano, habang naglilipat ako ng baka doon, di ba sabi ko mangahoy nga ako dito sa taas, panggatong. So ito nabutan ko. Tapos may butas siya doon sa dulo. Kasi yun ang magkukost pag hindi natin tinabunan yun, ah, magiging abo yung uling. So nakita natin na nakatabo na lahat, tapos so parang pinapapatay na niya yung mga apoy sa loob. So nakita natin na may butas. Yun ina natin, ah, nilagyan natin kasi sayang din mga kabangka, baka lumaki yung butas at pagdating dito ng may-ari, eh ubos na yung uling niya, ubos na ng apoy. So ayan, tinakpan natin. So ang mangyayari niyan, ah, wala nang labasan yung ah, natakpan na lahat, mamamatay na lang yung ano, yung apoy sa loob. So yun. So pinuntahan ko naman siya doon sa bahay nila, wala siya. Baka, baka nagpahinga doon sa bahay nila sa baba. Kasi kahapon daldala niya yung mga anak niya, ay yung anak niya tapos yung asawa niya dito sa taas. Ayan. <clears throat> So dati kabangka, nung wala pa akong trabaho, ito yung ginagawa ko, ah, nag-uuling ako ah, para may pangbili ng mga bigas, ulam, ganun, para pang yung mga bata maghingi sa'yo, may pambigay tayo. So hindi naman niya talaga to tra- talagang ano, yung ah, hanap buhay talaga na as in araw-araw ito yung ginagawa niya or ito yung hanap buhay niya. Ah, nangingisda yan siya. Yun nga lang, pag malakas yung alon, ah, parang ano lang niya to, parang sideline sideline lang para may pambili lang siya ng mga pagkain. Pero hindi talaga niya to na <clears throat> sabing ito talaga yung trabaho niya, na mag-uling na mag-uling. So yung mga kabangka, ah, maghahanap muna ako ng ah, kahit kunting kumpay ng baka ko.
So yun mga kabangka, ah, tapos natin eh, ano, galing na rin tayo dun sa bundok. So inano na rin natin yung uling doon ng ano, um, <clears throat> tao, inayos na rin natin. So ah, nadagdagan ko na rin yung ano, yung kumpay. So ano na tayo mga kabangka, ah, uwi na ako mga kabangka. At saka hindi na rin ako nagdala ng kahoy. So medyo mahirap kasi may dala kasi akong tripod mga kabangka. So hanggang dito na lang muna muli kabangka yung update natin sa ating YouTube channel, Pobreng Malipayon Channel. Uh, maraming salamat mga kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta. Hindi niyo ako pinapabayaan. Uh, thank you mga kabangka. Ang mga kabangka, God bless.